Maraming maraming salamat sa mga biyayang dumating sa buhay namin, sa mga client namin na paulit-ulit, lagi pa rin kaming hinahanap at kinukontak para magupit sa kanilang mga alaga.
Yo, so what's up mga koys, mga master? Ang videong ito ay nagugupit na naman kami ng aso dito sa North Caloocan. Pangalawang balik na nga pala namin ngayong araw sa mga asong ito. At nagpapasalamat ako sa may-ari ng mga asong ito sa kanilang amo. At muli tayong kinontak.
At huwag natin kalimutan magpasalamat. Lord, maraming maraming salamat sa mga biyayang dumating sa buhay namin, sa mga client namin na paulit-ulit, lagi pa rin kaming hinahanap at kinukontak para magupit sa kanilang mga alaga. Maraming maraming salamat. Tapos ko na siyang gupitan. Ayan na siya.
Cute cute naman. At ayan na nga silang lahat, oh. Tapos na namin silang gupitan.
Thank you for watching GeoRic'z TV. Don't forget to like, comment and share. Subscribe.